Ay, ah, Papi Pat.
Sabi mo, huwag mo iluway, malaki pa naman yan.
Ah. Ayaw mo pagpanaw kayo ha.
Huwag mo
Malingaw.
Luan na lang ako.
sinisip-sip-sip. Di ba?
Ano ko kanto?
<laughs> Lagyan mo ito. Oh.
Nagpicture man na.
Siya ba si Silinto mina.
Na, nagluto na.
Ya, buka.
Ha? Ha?
Sa iyo, auntie ha.
Yan silang puto dito sa kuan. Ha? Yan silang puto dito sa Wala ilami kuan sa nalala ko.
Oh, may puto.
Pwede niya makatunog.
Kanina ba kahirap na hirap kami kanina, tapos ngayon alam niyo pala paano.
Oh, wala, oh, tanggal oh.
Kilo.
Taga kuan man ko, taga bugtong.
Ah, taga island na lo.
Wala niyo sila nag-offer kanina kay.
Basta di ako maglingkod nga maglurag.
Ayun oh. Uy, lami kay ni asa tong suka nato.
Di ay, ano yan pala yan?
Di man no need.
Ha?
Di na siya kailangan na.
Di na
Ay, ito, bahala lang kay naanad ko na ito.
Tapos itataob lang siya, tapos magtanggalan na yan?
Mababa na siya.
So ito guys, naba kong kamot.
Ano man?
Tara.
Kay mako ano man siya.
Ito, sukaan lang natin siya. Wala, gumagalaw pa siya.
Gasan man yan.
Ba naman?
Pwede pa siya, pero dali na siya malimpyo pag nakakulob lang.
Mag-release siya kaugalingon niya.
Mm.
Dili na lang kuan dagat.
Te.
Patingin nga.
Yan dito sa layo nga.
Ala, ganito pala itsura ng SWAKI. <laughs>
Mm. Mm.
Lo, ang gito?
Magkayo na suka. Kami na magsuka.
Dami ganun suka.
Patangkas sa te.
Wala ko na naman ko na.
Oo, oh, nara. Mm, mm, kadagko man
Oh, grabe oh.
Sarap.
ini.
Anong oras kayo ito bababa, no? Dami namang tain nito.
Ang dami niya nakain.
Dali ba?
Ayun na ang ating SWAKI.
Kahugas ko gahapon na ligo na.
Tapos itataob lang pala siya para lumabas yung mga ganyan.
Sunburn.
Oh, yun no. Itataob lang siya tapos biglang bababa na yun siya mamaya. Okay?
Ayun, nagsamad.
Hala, may, dug may regla siya oh.
Ah, baka meron.
May regla. May buwan ng dalaw.
Ano yung guyog mga galidang? Ipaguyog ka?
Ka uban ni Trey.
Here's the SWAKI.
Kay magkuan. Ah, di ko ganahan. May chocolate.
Mm.
Kaya importante ang chocolate. Kaupat mo kabuok ng kuyog.
Chocolate ex.
Wala man nagkabit-bit.
Matamis na.
Uy, wala ka pang kanin.
Excited gid ko kayo.
Haganit, haganit.
Kunti lang naman.
Che!
Nabusog na ko ng langka.
Tiro. Shit. Ay, padami niya. Wala siya Ngabot pa ginamaman kay siya
May brown brown pa kasi. Tagal.
Naalaman ang sabaga sa mama.
nang
Ito lagay yan?
Nabigo gi ko sa chocolate. Hindi ka pa may chocolate. Diyan, taga ko bangko diri. Diyan ikaw mihigaw.
Tinito ra mo
Sarap na yung
Sige ra oy.
Ay, salamat ante.
Ga, butangi si Antik SWAKI ga diri ga.
Uy, salamat sa Ginoo nagkita gyud ta dire.
Dire pa gid magkita ante no.
Mao lagi sa mamawa. May giingon nga small world talaga.
Follower gani siya ni madam.
Power na namo.
Ah, follower na ako.
Hmm?
Gahapon pa na ingon sila nga naa sa ilang manoy lagi nagdayon kuno. Iko mga ko.
Mamaya ibablock kita para wala ka nang makita.
Patay gyud ta ana ayaw gani pagbinuang.
Ha? Sige na.
Awa ko hindi pa nag mga bata.
Ayan. Ala.
Pagpadakbo.
May trabaho kasi.
Pagpadagan.
Yung mga kinain niya.
Oh, nari ko tali.
Hala na pansit, mukha na mig pansit gira. Nara.
Magkaan, Pansit ha?
Magpidyo na. Mga mi pansit.
Uy, lami kayo ning kuan.
No.
Gusto na ako.
Guys. Palay ko kay amo man ang kuan na. Galon na ako kay
Hmm, lalaki.
Nangayo ko. Uy, ala.
Basi wa mo'y paniud.
Ano kayo?
Kaya mag-firing ta?
Lalaki.
Sa puto.
Ah, sa puto dahil.
Basa ka?
Pa-firing.
Bako.
Amo ani mo.
Kare okay, wala pa ka try.
Nay, rice.
Uy, basig wa mo'y paniud to ba?
Ayan, si Kabuyong.
Mga na mo. May panakatadaan ng mayor kanina.
Mama nang nagsisimap.
Ah.
Dito man ang kita nangagi.
Uy, kilami sa kuan na bigala.
Kamu na og maglibog mo kami che.
Kaya dos mil.
Hmm.
Asa na kaya? Maglibog sila.
Che!
Nasa kanya?
Hmm.
Nang magi taw niya bugtong.
Oh, moagi tag bugtong.
Na mag-firing ta na ah.
Ang sarap nilagyan siya ng puto.
Kuan ba sila Ano ni man ka?
Yeah.
Partner pala siya.
Mm.
Try ko ana kay kana mapalit ko kay wa.
Oh, yeah, na malimbi, malinis.
Hala, ayaw na mo diha kay mabakong man mo.
Che, hawa dira. Mawawa na karon che.
Ngando sila nag-picture ko.
Ba kuan ko ana kay mataban ko ba maanak ko.
Ay, awa.
Vlog, vlog.
Picture ko. Bawal.
Bawal.
Ay, bawal ito picturean.
Bawal.
Ma-detect niya ang coding ana.
Hindi ka kain?
Hindi ko? Hindi na.
Ayaw niya, guys.
Wala na.
Pas ba?
Yan yung mga tambok.
Hindi na.
Di ba may ito matamis?
Masarap, masarap man pero.
Parang nalimot ako pa.
Ayun oh. Ang sarap ng naka
Ay, ah, Ate Pat.
Sayang, huwag mo iluway. Malaki pa naman yan.
Ah. Ayaw mo pagpalawom kayo ha.
Ba't mo sinisip-sip-sip?
Niluan na lang ako.
Di ba?
Ano na ko kang kato?
<laughs> Lagyan mo ito.
Baga ko mukha ha eh.
Ulam man yan.
Tamis no?
Ay, ko dito. Kutsara.
Naa nang hatag atong
Turo ka tsara.
Hmm?
Hindi marunong kumain.
Ito!
Kailan gani kay na si Brenda.
Masarap nito may suka.
Sa ko pag ilo tong kanon eh.
Meron yung suka na.
Di ba, Mar?
Suka nga nga wala di ay.
Ah, meron, meron.
Dagat man.
Ito.
Uy, pangaon na mo wa man mo kaon.
Ikaw hindi ko kumakain yan. Try mo.
Mamaya na, hindi pa ako kumakain eh.
Sarap yan.
Ito, tsaka puto.
So, siya abos kayo. <laughs> Chilimto binato ang rice. <laughs> Giluto ni Ate Letty.
Bayad niyo mo sa akong Narang rice oh.
Ay, ay, rice.
Kana muna.
Ay, na sila sulod. Abi ko magluto pa.
Hindi na suka ya?
Di na nagluto na.
Ya?
Ha?
Suka?
Ha? Nasa manok, tara sa manok.
Ha?
Giwan mo akong pants.
Sarap na kabuyong. Go.
Mm.
Nakuha ko na yung tamang pagkuano ng swaki.
Oo.
Sobrang linis na niya. Salamat kay ate.
Ah, bye-bye.
Wait lang po ah.
O sige lang.
Ang sarap.
Pag ikulob, dali na siya kay malim.
Mm.
Suka ka wala.
Suwake.
Ah, inana na.
Nay, suka?
Yung suka. Mas masarap pa siya sa lalaki.
Ato kong kaos balay.
Uy! <laughs>
Ninyo itaw na dak.
Ibaw ka na ining taga-bugtong.
Galing pa ng Japan.
Ha?
Galing Japan.
Maayo noon.
Ibaw ka ining taga-bugtong kahibaw gid di ba?
Nami kayo.